Gaano nga ba kaimportante ang dokumento na natagpuan ng Israel patungkol sa plano ng Hezb0llah at ng Hamas? Ibinalita ng Asharq Al-Awsat na inamin ng Israeli Army na sila ay nakatagpo ng dokumentong napaka-importante sapagkat dito ay nakasaad ang mga plano ng Hezb0llah at ng Hamas. Ito ay natagpuan ng Israeli Armies sa kasagsagan ng kanilang operasyon sa Khan Yunis. Ayon na rin sa report ng Asharq Al-Awsat, nalaman na nagtatalo ang mga leaders ng Hezb0llah at ng Hamas. At sa naturang dokumento, nakasaad din ang bansang Iran. Meron kasing nangyayari na sisihan sa pagitan ng Hamas at ng Hezb0llah at nadawit nga ang leader ng Iran. Ang nilalaman ng dokumentong ito ay hindi lang ibinalita sa kampo ng Israel, kundi ito ay pinag-usapan din sa Arab world. Tinalakay din ito ng Arabic International Newspapers, maging ang isang Arab newspapers na Yediot Ahronot ay pinag-usapan din ito. Ayon kay Yossi Yeheshua, ganda ng pangalan mga kaibigan, Yehoshua, pamilyar na pamilyar. Ayon sa kanya, during sa kanilang operation sa Khan Yunis, ayon sa kanya, ayon na rin sa dokumento na kanilang napulot, nakasaad dito na kung bakit ang Hamas leader ay naniniwala na ang Shiite or Axis of Resistance or ang tinatawag na Hezb0llah at Iran ay magpaparticipate sa isang malaking kaguluhan ngayon. Subalit, hindi ito ang nangyari. Merong pangilan-ngilan na sumasali ang Hezb0llah sa pag-atake sa Israel, subalit ang Iran ay hindi sumasali. Lumalabas, nang umatake ang Hamas sa Israel noong October 7, iniwan ito sa ere ng Iran sapagkat mula nang magsimula ang bakbakan sa pagitan ng Israel at ng Hamas ay wala man lang ginagawang partisipasyon ang Iran sa kaguluhan ngayon. Merong mga hanggang pagkundina lang, hindi katulad sa ginagawa ng Hezb0llah. Subalit, mga kaibigan, nag-away din ang Hezb0llah at Hamas ayon na rin sa dokumento na natagpuan ng mga Israeli. Nakasaad din sa dokumentong ito ang mga komunikasyon ni Sinwar sa kanyang mga tauhan. Sinabihan ni Sinwar ang kanyang mga tauhan na nakatanggap sila ng commitment mula sa Hezb0llah at Iran na sila ay sasali sa isang malaking liberation project, dahilan para maging kampante ang tauhan ni Sinwar o ang mga membro ng Hamas. Dagdag pa ng Arabic International Newspaper na ipinaliwanag ni Sinwar sa kanyang mga tauhan na ang kanilang ginawang pagsalakay sa Israel noong October 7 ay magtri-trigger ng isang malaking kaguluhan din sa south part of Israel at narito ang Hezb0llah. Kaya naman pala meron ding ginagawang pag-atake ang Hezb0llah sa Israel at ang Israel ay hindi naman nananahimik at agad naman na tumutugon. At ayon naman sa Israeli newspaper, ayon na rin sa dokumentong kanilang natagpuan, lumalabas na sa katapusan, ayon sa Mullah in Tehran at ang Hezb0llah chief na si Hassan Nasrallah sa Beirut, let Sinwar down. Nako, matindi ito. Kaya naman pala tila nag-iisa na lang ang Hamas sa laban na ito at lumalaban na lang sila sa kanilang survival. May balita rin na kumalat na kung saan ang Hamas ay humihingi ng tulong sa Pakistan. Hiningi nito ang karagdagang puwersa ng Pakistan na i-deploy sa Gaza. Subalit, sumagot ang Pakistan na meron silang moral support sa Hamas, subalit hinding-hindi sila magpapadala ng mga troops sa Gaza bilang tulong sa Hamas. Lumalabas din na talagang merong balak ang Hamas, Hezb0llah at Iran na pagtulungan ang Israel. Nakapagtataka naman na noong umatake na ang Hamas sa Israel noong October 7, eh hindi sumipot dito ang Iran. Nakasaad din sa dokumento ang plano kung paano sasakupin ng Hezb0llah at ng Hamas ang Israel. Noong umatake na nga ang Hamas sa Israel noong nakaraang taon, ay pinaposisyon agad ng Hezb0llah ang kanyang mga batalyon ng Elite Radwan Forces upang isagawa ang immediate invasion. Subalit, hindi ito nangyari. Hindi sila nakapasok ni hindi nila matira ng maayos ang Israel sapagkat ini-intercept ng Iron Dome ng Israel ang mga bomba ng mga kalaban. Meron kasing problema na nangyari sa pagitan ng Hamas at ng Hezb0llah. Kung baga, miscommunication. Noong umatake na ang Hamas sa Israel, na late pala ang Hezb0llah sa pagpapaposisyon ng kanyang mga Radwan Elite Forces sa mga borders nito. Naunahan sila ng Israel at na-deploy na ni Benjamin Netanyahu ang mga reservist nito sa Gaza. Ibig sabihin, nakaposisyon na ang Israel bago pa man gumawa ng aksyon ang Hezb0llah. Nako, kung nagkataon na hindi na late ang Hezb0llah at maayos ang kanilang plano, parang naninilikado ang Israel. Pero hindi pa rin natin alam kung ano ang tunay na mangyayari sapagkat Diyos lamang ang tanging nakakaalam. Kaya dito nagsimula ang sisihan ng dalawang grupong ito. Nalalagay ngayon sa peligro ang Hamas at they are only fighting for their survival. Parang mag-isa na lang silang lumalaban. At ang masaklap pa dyan, determinado ang Israel na lusubin ang Rafah borders na kung saan ito na ang pinakahuling stronghold ng Hamas ayon sa Israel. Ayon sa Israel, nasa Rafah borders ang maraming batalyon ng Hamas at umaabot nga ng 1.5 million ang mga residente ng Rafah borders. At medyo maingat din ang Israel sa kanilang gagawin sa Rafah sapagkat ang Hamas ay nakikihalo sa mga sibilyan. Wala ring duda kung bakit may naririnig tayo na maraming mga sibilyan ang nadadamay sapagkat ginagawa ng human shield ng Hamas ang mga sibilyan. Sa dokumentong ito ay kinwestiyon ni Sinwar ang Hezb0llah bakit hindi ito agad gumawa ng pag-atake habang nagsasagawa ng surprise attack ang Hamas sa Israel. Ayon sa isang analyst kung bakit hindi agad gumawa ng aksyon ang Hezb0llah habang gumagawa ng surprise attack ang Hamas sa Israel, ito ay dahil sa hindi inakala ng Hezb0llah na ang northern part of Israel ay meron na palang mga nakadeploy na mga Israeli soldiers na nakabantay palagi sakaling may gumawang pag-atake o pagsakop sa Galilee. Kaya ito ang dahilan kung bakit nag-alangan ang leader ng Hezb0llah na si Nasrallah. Kung baga, hindi ito napag-aralan ng Hamas at ng Hezb0llah. Ayon mismo sa Israel, napakalaki ng papel sa kanilang pagdestino ng armies sa North. Isa pang dahilan kung bakit hindi natupad ang plano ng Hamas at ng Hezb0llah. Ito rin ang sanhi kung bakit hindi agad umatake ang Hezb0llah habang gumagawa ng surprise attack ang Hamas sa Israel. Dahil sa nang umatake na ang Hamas sa Israel, pinabalik pala ng Iran ang Hezb0llah dahil alam ng Iran na gagawa ng isang pagganti ang Israel. Dito na nagkagulo ang plano ng Hamas at ng Hezb0llah. Ang Hezb0llah kasi ay hindi pinunduhan ng Iran ng bilyon-bilyong dollars para lang maging kasama ng Hamas sa pag-atake sa Israel, kundi pinunduhan ito ng Iran upang maging sanggalang sila sa kung sakaling atakihin ng Israel ang nuclear facilities ng Iran. Kung baga, nasasayangan ang Iran kung sakaling umatake ang Hezb0llah sa Israel at gumanti ang Israel sa Hezb0llah at maubos ang Hezb0llah ay wala na silang pangsanggalang sa kanilang nuclear facilities. Noong December 2023, ibinalita ng French Le Figaro na kung saan galit na galit si Sinwar sa leader ng Hezb0llah na si Nasrallah dahil hindi raw ito tumupad sa kanilang usapan. Pero rumesbak naman ang Hezb0llah. Galit din daw ang Hezb0llah sa Hamas sapagkat hindi raw nag-inform ang Hamas sa kanilang gagawing pag-atake sa October 7 sa Israel. May usapan ang Hamas at Hezb0llah na kanilang aatakihin ang Israel. Subalit hindi pa final ang petsa kung kailan ito gagawin.
At noong October 7 nga, umatake na ang Hamas sa Israel without the advanced information sa Hezb0llah. Ito ang dahilan kung bakit hindi nakapaghanda agad ang Hezb0llah. Ito rin ang dahilan kung bakit pinabalik na ng Iran ang mga forces ng Hezb0llah dahil nakaposisyon na ang Israel. Kaya ang leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh ay nagtungo agad sa Tehran sa supreme leader ng Iran upang humingi ng tulong upang sumali ang Iran sa giyera, subalit ito ay rejected. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi rito? Ano ngayon ang sitwasyon ng Hamas? At ano naman ang lesson na ating makukuha sa istoryang ito? Ang lesson ay napaka-importante talaga ng communication. Parang yung jowa mo, kung wala na kayong communication, eh hindi na natin klaro kung kayo pa ba. Sa pamilya ay ganun din. Kung walang proper communication ay hindi rin maganda. At ganun din sa ating pananampalataya sa Diyos. Kung wala tayong communication sa Diyos sa pamamagitan ng prayers ay wala rin.